Patay tayo.
Takbo na!
Takbo! Dali!
Halika na.
Sige na nga.
Madali lang to. Hawakan mo to.
Good morning, sir.
O, Ricky, dyan na lang muna kayo sa kotse.
Pinsan!
Oh, huwag ka nang ihirit. Dito lang tayo.
Pwede ba huwag ka muna maglalalayo sa akin na nagka-trauma ako doon sa nangyari?
Oo, ma'am. Papatayin ko na ito.
Ha? Sino?
Ah, hindi. Yung magtatangka sa inyo, ma'am. Unahin ko na ito. Unahin ko na ito.
Ah?
Unahin ko na ito.
Eh, nako. Halika na nga.
Sabi ko sa'yo, madali lang. You just concentrate on the ball. And your swing. Yung arms mo, diretso. Yan, ganyan. Okay? Swing. Okay.
Ma'am, anong gagamitin niyo?
Ha?
Ganyan.
Yung number 7.
Oh.
7?
Mm-mm.
Okay. Swing. Yan. Okay. Yun. Ganon.
<laughs> Oh, teka, teka.
Yun.
Ah, hindi, hindi. Ako.
Ah, boss, okay ka lang ba?
Okay lang ako. Ano ba nangyayari sa'yo?
Ang bango-bango mo pa.
Tama ba yun, Ernie? Tama ba yung hit ko, ha? Tama ba?
Oo, tama yan. Tama.
Talaga?
Tama.
Bakit?
Boss, dapat ako tinuturuan mo niyan eh. Para pag natuto ako, ako na magiging kalaro mo, di ba?
Oo, sige, sige. Dito ka. Ayan.
Hindi, boss.
Ganito, ganito.
Oh, ba't ka tumigil?
Ayan. Ayan.
Hindi, dapat dito yan eh. Yan.
Ha?
Sige na.
Yan.
Eh, Bonggoy, hindi ba parang yakap na to?
Ah, hindi. Malamig, boss eh. Kaya kailangan yakapin mo ako.
Ah.
Paano ba talaga to? Dito ka nga.
Shirley, ganito lang yan.
Ayan. Likod ko, ayan. Lumapit ka nga.
Ayan. Yan, ha.
Ayan. Tama ba to?
Tapos, swing mo yan.
Swing ko? Tama ba?
Mali!
Ha?
Mali yan! Ganyan! Ganyan!
Ganito?
Yan! Yan mismo! Ganyan! Naku, boss! Ang bango-bango mo naman! Ang bango-bango mo! Nakakagigil! Ganyan nga, boss.
Tama!
Tama?
Tama!
Yan mismo ang tamang ano.
Oh, tama. Oh, tapos i-swing mo.
Kanya nga lang, bago ka
Tapos?
Oh.
titira, yung nagtuturo, kikis muna. Yan! Ganun nga yun.
O, tapos swing.
Bonggoy, ang bilis mo.
Bango-bango mo talaga, boss.
Swing.
Nakakagigil.
Ang bilis mo magturo.
Oh, tama yon, tama.
Pero okay lang.
Hindi tama. Ayan ang bola, oh.
Yan.
Hindi ka nakatingin, eh.
Ha? Eh, isa pa, isa pa.
Okay, isa pa, isa pa.
So, titira na ako ngayon?
Hindi! Bago ka tumira, kikis ka muna sa nagtuturo.
Bakit? Ah,
Iyon! Hindi ba ang ganda, boss?
Oh, game.
Oh, sige, sige. Ganito?
Iyan ngayon ang bagong golf.
Bagong golf?
Ang bango talaga! Mga kabighani! <laughs> Aray ko. Galing yun.
Ano nangyari, Bonggoy?
Naku, Ernie. Tara na.
Kaya punta ng bola.
Ang baho-baho ng hangin dito. Mahawa pa tayo. Tara!
Mabuti pa nga.
Ako, duda ako dyan sa amo mo.
Bakit?
Di ba kamo reporter yan?
Oo.
Oo, eh, kahit magdamag siya dyan sa driving range, wala siyang makukuha balita dyan.
Etong sasabihin ko sa'yo, tandaan mo to ha. Yang amo ko, pag lumakad yan, may ibig sabihin. May mangyayari. Ilagay mo sa kokote mo yan, ha?
Excuse me.
Ito, nakita mo?
Tabi, tabi, oh! Sikip na nga eh.
Akala ko ba reporter tong amo natin? Ano naman ang may re-report na dito sa firing range?
Inulit mo na naman yung tanong. Uulitin ko sa yung sagot. Yang amo natin, pag yan lumakad, may ibig sabihin, may mangyayari.
Tsak may mangyayari ngayon. Eh si Shirley, gulo yan. Kayo ba kaya niyong awatin ng pinsan ko sakasakali magkagulo?
Ba, kung hindi natin kayang awatin, di tulungan natin. Tara, humanda kayo.
Ngayon naman, Shirley, pakikita ko sa'yo ang quick draw.
Boss! Pakikita ko siya kung paano bumunot ng baril na kasing bilis ng kidlat. 1! 2! 3! Bunot!
Ganun lang yan kadali. Alam mo, ang firing, para bang pag ginawa ka mo ang gatilyo, para bang making love lang yan eh.
Boss! Pag humawak ka ng baril, basta, kalabit na lang kalabit! Teka, may bala ba yan?
Good for a beginner.
Ha? Meron naman ata eh.
Malalapit lahat ang tama mo.
Walang tumama eh. Very good. Boss, alam mo, yung mga magagaling magturo na yan, pagdating sa totoong laban yan, wala yan.
Ano?
Ang bala niyan napunta sa hangin.
Ay, naku.
Ako ba pinirinig mo?
Ba't narinig mo ba?
Oh!
Eh di ko nga yun!
Ay, ibahin mo kami sa bodyguard yung matanda, ah.
Aba, Bunggoy. Bebeting ka namin.
Bet! Ba?
Oh,
Oh, sige!
Hoy! Ikaw! Anong ginagawa mo rito? Umalis ka nga!
Ba't ako alis? Ba't nabili mo ba to? Iyo ba to? Dito sa free country.
Hindi! Pero ikaw, ha? Wala kang ginawa kundi guluhin ako, sundan ako kung kahit saan ako pumunta, at ano ba?
Shirley, huwag mo akong babanggain, ha? Babanggain kita.
Eh di magbanggaan tayo!
Nabanggaan na nga, eh.
Bonggoy? Bonggoy, relax ka lang.
Ah, Shirley.
Oh! Masyado naman malapit siya. Muntik na natin eh.
Bitawan mo nga ako!
Bitiwan mo araw siya. Halika na. Mahirap makipag-usap sa isang taong mahirap umintindi. Halika na.
Oo nga eh, at ang baho rito!
Halika na.
Teka sandali! Amoy pulbura!
Huh?
Bonggoy, galit ka ba? Bonggoy, parang ang lalayo yata nung tama mo ah.
Ano? Malayo pa ba?
Champagne?
Boss, pag nagtatrabaho ko, hindi ako umiinom.
Sino ba nagsabing nagtatrabaho ka? Sige na, parang juice lang to.
Ang asim parang susawa. Suka yata ito, ma'am eh.
Bonggoy, ang tawag mo dyan, champagne.
Champagne.
Hindi, champagne.
Champagne. Di ko kaya.
Ano? Ano ka mo?
My goodness. Sabi nga ng pinsan ko, pag nagtatrabaho, kailangan trabaho lang, walang personalan.
Prinsipyo mo yan? Oh, hi!
Hi. Good evening.
Sit down.
Thank you.
Oh, ano bang napaka-importante at mukha yatang bigla mo akong binisita?
Remember, yung sinabi ko sa'yo yung pasasabugin mo sa show mo?
Mm-hmm.
This time, positive na ako. Yung taong pinasusubaybayan ko ay siguradong nagtatrabaho sa kumpanya ni Don Perfecto. Ang hindi ko lang matiyak ay kung si Don Perfecto o yung kanang kamay niyang si Ernie ang pinuno ng sindikato.
Well, there's only one way to find out kung talagang ang involved ang kumpanya ni Don Perfecto sa trafficking, edi sugurin na natin yung bodega nila para mai-cover sa show.
Oo ka! Yung ilaw ba't bukas yan? Pambira ka naman, oh! Patayin mo!
Katulad ng dati, Ben. First class, 100% pure. Ang pang-export, nasan?
Ayan, nakahanda na.
Ikaw ba marunong kumuha o hindi? Ayan, oh. Ayan, oh. Dito ka. Ayan. Eh, patay tayo.
Takbo na!
Takbo! Dali! Oo, oo, ay! Hintay mo ako! Hintay mo ako!
Atis! Tikman niyo kung gaano katamis! Atis na!
Granada!
Takbo! Takbo na ako!
Sir, may nagpapabigay po sa inyo.
Saan galing?
Hindi ko po kilala. Tape daw po. Panoorin niyo daw po.
O sige, thank you.
Don Perfecto, isa lamang ito sa maraming tapes na hawak namin.
Pa? Pirmahan niyo naman to.
Maliwanag na ito ay kuha sa inyong bodega.
Ernesto, will you come here immediately?
Tingnan mo nga to.
Ano yan? Good
Good morning, sir.
Good morning.
morning, sir. Okay naman ah.
Sir?
Panoorin mo ito, ha?
Isa lang ang tape na ito sa maraming kopyang sinasabi namin, Don Perfecto. Maliwanag na ito ay kuha sa inyong bodega. Hindi maitatanggi na may mga kontrabandong dumadating sa inyong mga kargamento. At hawak din namin ang mga katibayan na kayo ay may kaugnayan sa sindikato.
Sir, wala akong alam dyan.
Paano mo sasabihin wala? Samantalang puro tauhan mo ang nakita doon sa tape. Anong kalokohan pinagagawa niyo sa bodega ko, ha? Ernesto, hindi ako tumanda ng ganito para sirain ang pangalan ko ng isang katulad mo lamang.
Sir, maniwala ko kayo. Wala talaga akong kinalaman doon.
Tama na! Halos ipagtulakan kita sa aking anak. Ang akala ko na makikitaan ko na malalagay sa ayos ang buhay ng aking anak. Pero hindi pala. Di hamak na disente kaysa sa'yo ang isang bodyguard lamang na katulad ni Bongoy. Ernesto, lumayas ka dito. Linisin mo ang lahat ng basura mo sa aking bodega. Ayoko na makikita ang pagmumukha mo. Pati lahat na iyong bodyguard. Lumayas ka. Pinagkatiwalaan mo. Itinuring parang pamilya pagkatapos sisirain ang pangalan mo at ang buong kumpanya.
Pa, tama na. Relax na. Mabuti nga nalaman natin eh.